Hello, mga idol, panoorin natin ito si Alfred Guzman kung paano niya nilapastangan ang ating magiting na senador na si Senador Marcoleta. Tingnan niyo ang ginawa niya sa picture ni Senador Marcoleta. Walang kagalang-galang, winalanghiya niya. Kaya sana makarating ito kay Senador Marcoleta. Pakinggan natin siya.
Hello guys! At nandito na naman ako. Eto, pagkwentuhan natin, no? At sapagkat, aba, may ibinulong sa atin ang ating puting kabayo. <laughs> Ito ay patungkol kay Marcoleta. Aba, balitang-balita na ron na talagang si Marcoleta raw ay nagrant, nagrarant at nagsusumbong na sa mga may sayad siblings.
Nakita niyo ba, mga idol, kung anong ginawa niya kay Senador Marcoleta? Nilapastangan yung picture. Isipin mo, walang karespeto-respeto ito sa magiting na senador. Ganon talaga ang mga utak hipon sa kakampo ni Taning. Walang mabuting gagawin kundi manira ng kapwa. Sinisiraan niya si Senador Marcoleta porkit Iglesia ni Cristo yan. Bakit kaya? Wala namang ginagawa sa kanyang masama ang tao. Kami mga Iglesia ni Cristo, wala kaming ginagawa sa kanyang masama. Pero siya, kung ano-ano pinagsasabi. Huwag po kayong maniniwala dito, mga idol, kasi ito, nagdadala ng fake news. Kaya nga ito may kaso na ngayon kay Atty. Torreon. Oh, may kaso na ito dahil sa kagagawa niya. Ang lakas ng loob nira, tapos wala naman siyang katunayan. Wala siyang patutuo na totoo ang kanyang sinasabi. Lapastanganin mo ang isang senador. Isipin mo buong bansa, hangang-hanga kay Senador Marcoleta. Hindi lang sa bansa natin, maging sa iba pang bansa. Tapos ikaw na Pilipino, na utakipon ka, nilapastangan mo. Anong klaseng taong ito? Sana makulong ka na. Magtagumpay si Atty. Torreon, makulong ka na para matapos yung kawalangiyan mo. Ito mga idol, panoorin itong video nito. Pag may dumaan sa wall nyo na video niya, na siya mismo nag-post, huwag po kayong magko-comment. Huwag po kayong mag-like. Dahil bayaran ito. Mga trolls to eh. Bayaran kasi kaya laging umiiyak ito. Lalo na pagdating sa Iglesia ni Cristo, iyak na iyak ito eh. Ito yung nagsabi na hindi siya natatakot sa INC. Kaya ano bang ikakatakot mo na ang INC di naman palaaway? Di ba? Hindi kagaya mo. Ah, shout out sa'yo, Alfred Guzman. Sana matauhan ka. <laughs>